Halos magdamag na naparalisa ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng Osmeña Highway. Ito'y dahil sa isang aksidenteng kinasangkutan ng isang trailer truck. Si Bernard Tan sa detalye.
Nagkabuhol-buhol ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng Osmeña Highway sa Maynila mula kaninang hating gabi hanggang mag-umaga. Yan ang nangyari matapos sumalpok ang isang trailer truck sa isang center island ng lugar at magbagsakan ng karga nitong mga pilote o mga pundasyon, pantayo ng building at kalsada. Ang dahilan ng aksidente, nakatulog umano ang support driver ng trailer o yung tagapihit sa buntot ng truck. Nagkamali ng tansya ang support driver pagliko nito sa isang bahagi ng lugar. Nagkahiwalay ang dalawang bahagi ng truck at bumalandra ito sa gitna ng kalsada na nagdulot ng sakit ng ulo para sa mga motorista.
Dahil kami na lang mag-isa lumiliko, eh siguro naigli po yung driver, eh, kaya doon siya sa kabila lumiko.
Sugatan ang support driver na nakilalang si Ramon Zamora. Nagpasalamat ito sa ilang miyembro ng media na mismong tumulong sa kanya para mabigyan ng paunang lunas at madala sa pagamutan.
Nagpapasalamat ako at may kasama pala kayong medic.
Mag-aalas 7 na ng umaga nang maalis ang mga higanting pilote at maibalik sa normal ang daloy ng trapiko. Samantala, paalala sa mga driver, huwag piliting magmaneho kapag inaantok para maiwasan ang disgrasya. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bernard Tan.